Pasukin natin guys ang Jurong Lake Garden. So dito, uh, makikita natin yung kung ano yung nasa loob ng garden na to. So ito ang kanyang entrance. Uh, maraming entrance ito eh. Dito ako dumaan sa entrance na to. So ito, pagpasok mo pa lang, meron silang C C T V. Ayan, may ano, <clears throat> may mga lake-lake sila dito. So ayun guys, kung makikita nyo, ang daming pagong. Ayan, ang lalaki ng pagong. Makikita nyo ang ganda ng cloud formation kasi ano na, palubog na ang araw. Talo na naman ako guys sa lugar na to kasi madami na namang ano, uh, couple dito sa lugar na to. So ayan, ang ganda ng ano, ganda ng clouds, ang ganda ng sky. Ayan, ayan sila, madaming uh, nakaupo dito guys. So ayan ang view. So masarap magpahangin dito ngayon guys.
Mosquitoes, other insects and the cockroach. Maybe some adults, maybe some already. But the larvae,
So maganda ang paligid. Ang sarap mag-upo-upo dito guys pagkahapon na. Magpaabot ng uh, takip silim. Lalim ah, takip silim. So ayan, madaming ano. Jurong Lake Floating Wetlands. Ayan guys, 'di ba? Sa atin eh baliwala lang 'to mga ano na 'to eh, mga halaman-halaman na 'to eh. Sa kanila talagang as in uh, ginawa nila ng ano, ng space itong mga halaman na ito. So ayan, may lake na naman dito. Ano kayang meron? Eh, nakakatakot yung ano eh. Nakakatakot yung tulay guys, gumagalaw. <laughs> Ayan siya oh. Tsaka maganda dito guys kasi may warning. May warning ano device ba tawag doon sila. Yung uh, pag halimbawang uh, may kumukulog at kumikidlat, bawal kang tumambay dito. So ayan, may C C T V uli. Ayan naman. Sinampal na naman ako ng nakakasalubong ko guys. <laughs> Kasi wala ako niyan. <laughs> So ayan. O, diba? Ang ganda. Ayan. May lake-lake na naman sila dito. So, ang sarap maglakad-lakad dito pagka medyo malilim na. Ganitong pa, palubog na yung araw. Masarap magmuni-muni. Yung mga fern. Ang gaganda ng mga fern.
So hanggang dito na lang guys ang aking video for today. I hope you enjoy watching. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please uh, subscribe at paki-like uh, na lang. Uh, paki-pindot na din ang bell para updated kayo sa aking mga susunod na mga videos. And thank you so much for watching guys. Have a good day and God bless everyone. See you around.